Hello guys! Okay, welcome back po sa ating channel at ito po yung kalahati nung huli nating video na sa coin hunting. Itutuloy po natin ngayon guys, worth of 500 po ulit to. Tignan po natin, baka makadali na tayo ng year 2019 dito. Sana makakuha na tayo. Okay, bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa aking mga subscriber po na walang sawang sumusuporta sa ating channel. Marami pong salamat sa inyo. At sa mga bago po dito sa ating channel, welcome po sa Coins TV. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. Share nyo po sa mga kakilala nyo at kaibigan para po magkaroon din po sila ng idea sa mga coins na may value na na umiikot pa sa ating sirkulasyon. Okay. Umpisahan na po natin guys. Sana makadali na tayo dito ng year 2019. First coin natin, year 2020. Common. Next coin, year 2020. Common. Next coin, year 2020 ulit. Common. Ganda pa nito. Ganda ng kondisyon nito. Year 2020. Next coin, year 2020 ulit. Kailan kaya magpapakita sa atin ang napakailap dito sa amin na year 2019? Talaga naman, kailan kaya natin siya makukuha? Sana magpakita na siya sa atin ngayon. Okay. Next coin, year 2020. Common. Next coin, year 2020 pa rin. Next coin, year 2020. Next coin, ang ating last coin sa ating first batch, 2020. At yun nga, wala pa rin. Subukan po natin dito sa pangalawa. First coin, 2020. Oops. Okay. Next coin, 2020 pa rin. Next coin, 2020. At shoutout dyan sa mga kapwa natin coin hunters at sa mga coin vlogger. Maraming salamat po sa inyo guys sa suporta sa aking channel. At maraming salamat din sa mga idol natin, mga coin collector. Maraming salamat po mga idol sa suporta po sa aking channel. Okay, proceed tayo. 2020 pa rin. At maraming salamat din sa ating mga viewers na senior citizen at sa ating mga viewers na OFW. Marami pong salamat guys sa inyong lahat. Okay, next coin, proceed na po tayo. Year 2020 pa rin. Wala talagang year 2019 dito sa lugar namin ah. Bokya pa rin yata tayo. Next coin, year 2020. Common. Next coin. Ating last coin sa ating coin hunting. Ayun, wala pa rin guys. Bokya pa rin tayo sa year 2019 na hinahanap natin. Ayan, ayan na ang kalahati pang 500 na kasama niya. So, bokya pa rin. Wala pa rin tayong nadadaling year 2019. Kailan kaya natin siya makukuha? At ang nahunt po natin nung huling video natin ay itong year 2020 na upper mint mark. So, ito na lang po ang i-update natin para po sa mga bago po sa ating channel. Yung mga subscriber po natin na medyo matagal na po ay alam na po ito. Pero po sa kapakanan po ng ating mga subscriber na bago, i-update ko po itong 2020 na upper mint mark na nahunt natin nung huling video natin. Ayan, at tatlo na nga sila. Okay. Punta po tayo dito sa Numista. Ayan. 20 piso. Nandiyan po nakalagay ang lahat ng impormasyon sa baryang ito. Ayan, comments. At punta na nga po tayo sa year 2020 na high mint mark. Ayan. Ang year 2020 po ay merong 5 klase. At dito na nga po tayo sa High mint mark. May record po siyang 9%. So medyo madami-dami rin. At ito ang palagi nating na-hunt dito sa atin. Nakakatatlo na nga tayo guys. So sana madagdagan pa. Ang mailap po talaga itong year 2019. May record na po siyang 34%. So napakadami. Pero wala dito sa amin. Anong nangyari? <laughs> Kailan kaya kita makukuha? Ang year 2019 ay may dalawang klase rin. Edge 2 yung pangalawa. So ang pinakamahal po dito na may record sa 20 pesos, 190, 120. So ang 2019 pa rin po ang pinakamahal na may record dito sa Numista. 34%. So 100% mas mahal tong 2019 na Edge 2 kasi 3% lang. Kaya lang wala pa pong price appraisal na nakalagay. At kahit itong nahunt natin na high mint mark na 2020 ay wala pa rin pong price appraisal na nakalagay. Hindi pa po na-update itong ating 20 pesos na NGC. Okay. Ito ang pinakamahirap mahanap din, Edge 4 na 2020. Okay, yun lamang guys. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsamang muli sa ating coin hunting. At eto nga, nakatatlo na tayo. Sana madagdagan pa sa mga susunod nating coin hunting dito sa 20 pesos. Okay, maraming salamat po guys. Ingat po tayong palagi. Happy hunting po sa ating lahat. God bless.